Ma'am, um, you earlier mentioned in an interview na you are, ma'am, para iterate na lang yung comment nyo regarding the call for some senator judges to inhibit, specifically those daw po na who you endorsed in the 2025 midterm elections. Hmm, okay. Um, hindi kasi tayo pwede mag, ano, uh, magpa-inhibit ng mga tao, ng mga senators, senator hindi kasi tayo pwede magpa-inhibit ng mga senator judges based on bias. Dahil uh, ang ang posisyon lang naman ng isang tao is you are for or against uh, Inday Sara. No? Kung ganun ng ating uh, basihan sa inhibition, ay uh, dapat din natin ipa-inhibit to ang mga senators na meron ding bias against uh, sara Duterte. no Tulad na lang ni uh, Senator Risa Ontiveros na in a public uh, speech, sinabi niya na kailangan talaga uh, si, ano ba, ano ba ang term na ginamit? Kailangan uh, burahin or kailangan wasakin, kailangan sirain, gibain ang uh, pamilyang Duterte. So uh, So kung ganoon na magpa-inhibit tayo based on bias ay madaming madaming senators ang uh, ipapa-inhibit uh, for or against uh, Sarah Duterte. Kaya sinasabi ko ibigay na natin yung benefit of a doubt dyan sa ating mga senator judges. Na gagawin nila ang trabaho nila nang patas uh, according to sa sinumpaan nila as uh, senator judges. Follow-up question. The Makati Business Club and other business groups are urging the Senate to continue your impeachment trial, to convene your impeachment trial. Sabi nila, um, it will show accountability, it will uh, boost investor confidence. Your our response to that call of the business sector? Um, kahit nandyan o wala yung impeachment, wala na talagang investor confidence uh, dito sa ating uh, bayan. Kung nakikita nyo, uh, bagsak ang foreign direct Uh, investment sa uh, sa ating bayan no kaya wag nila ako gawing rason kung bakit pangit ang takbo ng ating uh, ekonomiya ngayon na uh, sa ating bayan at saka this is not accountability because impeachment dalawa lang yung Penalties dyan, removal from office, tsaka perpetual disqualification from government uh, service. Walang penalties dyan dahil walang kaso dyan. Ang impeachment ay uh, removal process ng isang uh, impeachable uh, officers. Kung gusto talaga nila ng accountability, ay mag-file ng mga kaso dyan sa mga korte. Alam naman natin at alam naman nila, na yung mga pirma ng mga congressman, unang-una hindi nila binasa yung articles of impeachment. Pangalawa, marami sa kanila ang tumanggap ng uh, budget o pera kapalit ng kanilang signatures. In fact, madami sa kanila ang umamin na na may kapalit yung kanilang pagpirma doon sa Articles of Impeachment. So if we are to talk about accountability by business groups, dapat uh, questionin din natin kung paano ginawa yung Articles of Impeachment at paano pinasa yung Articles of Impeachment papunta doon sa Senado. Okay. Any more questions regarding the impeachment matter? BP, good, good afternoon. So, haharap ka ba sa Senado dahil nag-issue sila ng summons? Hindi ko pa kasi, sir, pagkakaalam kung kinakailangan ang personal appearance. Yun ang hindi ko alam dahil hindi ko nabasa yung summons. Yung summons namin ay nandoon sa mga abogado at uh, sila yung magde kung ano yung gagawin uh, doon sa summons. Okay. Uh, Ma'am, mayroon, there's a phone in question here from the Billionaire News Channel uh comment lang po dun, they are asking your comment regarding dun sa report ng open ai the mother company of chat gpt that the pr firm of yosith pr firm of the son of Yossi tanko billionaire a billionaire is behind the the anti sara duterte post online using chat gpt platform And, Your comment, Oo. Um, actually hindi lang yung Kaitan ko no ang uh, kumpanya na nagpapatakbo ng uh, ng program sa uh, na Antay Sara Duterte online. Antay Duterte uh, online no. Uh, meron pang mga ibang uh, kumpanya na alam namin na ganun yung ginagawa nila at alam din namin na uh, bayad sila. Uh, kaya ako nagsasabi lagi, no, na yung ginagawa sa akin ay threats, harassment and intended to disqualify me from the 2028, 2028 uh, presidential elections. Kasi tulad niyan, tingnan nyo, uh, noon may tricom ba ang tawag noon? Tawag nung hearing? Anong? Quad, quadcom? quadcom. Tapos may tricom for fake news and For fake news. Yes, may tricom na for fake news. Pero kung makikita nyo, ang mga tinawag nila doon ay mga lihitimong uh, owners ng Facebook account using their freedom of speech and uh, expression. Mga lihitimong so social media personalities na nagbibigay ng kanilang opinion na hindi naman bawal sa batas pero um, Nakakalungkot kasi yung kanilang opinion pro-Duterte, pro-Sara Duterte at uh, yun ang iniimbisigahan. Pero ang mga tulad nito, na mga kumpanya na ang negosyo nila ay gumagamit ng mga program para sirain ang pangalan ng isang tao ay hindi man lang kahit isang beses uh, tinawag doon sa uh, Tricom uh, na investigation ng House of Representatives. So yan yeah, nagpapakita na itong lahat ay ano lang talaga, politika at harassment sa mga kalaban ng politik, kalaban sa politika ng administrasyon. Hindi na yan ang galing sa amin, sir, ha? Hindi na kami nagsasalita kung anong mga panggigipit ang ginagawa sa amin. Tumahi, tumatahimik na lang kami. Yung mga kaalyado namin, tumatahimik na lang. Yan talaga, tulad nung pag-amin ng mga congressman na may natanggap silang pera kapalit ang signature, yung uh, nilabas ng OpenAI na uh, isang kumpanya na involved uh, sa paninirang puri ng uh, mga tao ay hindi galing sa amin, galing na sa, sa universe. <laughs> Para lang ipakita uh, sa mga tao na kung anong ginagawa ng administrasyon. Puro politika, walang trabaho. At ngayon, gusto pang uh, gusto pang i-blame no, sa akin ang bagsak na ekonomiya ng Pilipinas. Any follow-up there? Cut. do you intend to file cases against that company? Hindi na, ma'am. Sobrang napahiya na siya doon nung nilabas yon ng AI. I mean, nasaan na yung credibility mo as a service provider nung uh, sinabi na ganyan yung negosyo mo so ano pang ano pang point na kasuhang ko siya uh, nakakahiya na yung napahiya na siya doon sa nangyari at nakita ng buong mundo yung kahihiyan na ginawa niya just speaking of AI. Meron pong video ngayon na siner daw si Senator Bato and si Mayor ba si Vice Mayor Baste. Um, claiming na it's an artificial intelligence generated AI in support of you. Your comment po doon sa nangyaring pag-share daw po di umanunong AI generated video. Mm, wala naman problema siguro sa pag, pag sa sa pag-share ng AI Uh, video in support of sa akin. Basta hindi ginagawang negosyo. Kung baga, if I were a uh, social media, I, I were a social media account owner and gagawa ako ng AI to support uh, a certain personality, walang problema doon kasi hindi ko naman siya ginagawang negosyo. Eh. Hindi ko naman binibenta uh, sa mga tao yung produkto ko. Eh.